So what is up guys? Welcome back to my channel. So good news guys, dahil ngayon sa bagong update ni Messenger, pwede na nating i-edit ang ating mga messages. So kung ikaw man ay nagkamali sa pag-send tulad ng sa Skype at iba pang messaging app, pwede mo na tong i-edit, no? So let's open Messenger app and make sure na updated yung Messenger nyo, no? Then try natin mag-message. Yan, kunyari nagkamali ka sa sinend mo or nagbago isip mo, gusto mo nang palitan yung message mo. Tap and hold nyo lang yung message na yon. Then tap more, then tap edit. Yan, then i-type nyo na yung message na gusto nyong ilagay. Yan, pagtapos na kayo, tap check. Yan, so napalitan na nga siya, no? Legit na legit nga ang feature na to, no? Napakaganda. So malaking tulong to sa atin, no? Yan, so may cons nga din pala tong feature na to, no? Dahil meron ka lang 15 minutes para i-edit ang message mo. Yan, pag lumagpas na ng 15 minutes, hindi na pwedeng i-edit. So yun lang, sana nakatulong sa inyo tong video na to. Maraming salamat sa panonood. Peace!